May abot yung boses, may abot doon. Ako dyan. Nakuha.
Kapipli ko lang eh. Hindi mo sinabi.
Kapipli mo pa lang.
Oo, ang balik na doon.
Kaya po mga kababayan, eh, alauna eksakto po ang payout ng mga barangay Ogbong po mga kababayan, kasama ang Santa Rosa. Para kukunti kayo, kukunti lang kayo. 80.
Iba mi man siguro aram.
Ha? 80 gabos yan.
Pila?
80.
Oh, ako na, pagsado na ako.
Oh, ikaw pwede. Pandagdag ka. Yung mga mid to, ikaw nang ano, substitute. <laughs> Na, una ka sa papel, inot ka din sa pila.
Ha? Inot sa papel? Natural.
Oh, dapat yung inot nasa Murian.
Murian. Kaya ano? Eh, mako na kong apelyido ko, Ohina.
Oh, yan. Tama.
Bogni.
Oh. Yuga.
Ha?
Yuga.
Pero yung wise kan ba do? Ingat sa ulan na inot, sabi, mga pag-ainot sa mga disabled na mga senior. So,
Yung ano, yung
Ni Rizal.
Laisang? Sakit ang ano.
Ay, Laisang. <laughs> Mga veterano yan. Veterano yan. Oo. May idea ko dyan.
Ano yung kay Chong, pwede kayo imo, di na pwede yun. Siyan, kasi wala ko man imo tama yan.
Ay!
Ano?
Ana.
Ayaw yan, mapupungaw na ako sa imo.
Tayo ta mapungaw ka.
Eh, siyempre, wala na si vlogger.
Ah, hindi tayo mawawala.
Ah, good.
Habang nabubuhay tayo,
Okay, very good yan.
Andito pa rin tayo.
Okay, tama. Ikaw pa man, ikaw man ako.
Ano?
Ikaw man ako.
Tayo.
Ikaw pa yan, makobra nito.
Gusto nga ni, dawa pa. Hanggang December.
Dawa pa. Kaya Nga ni, oo, hanggang December, kami pa man sila nangagpakaano. Kung di baga meeting, magapunta ka doon.
Sino?
Nag-emergency meeting, baga may ka nagsuso.
Eh, nasa ano ako, sa Tinago.
Ay. Ah, sa Tinago ka. Sige.
Piga-videohan ko yung mga magwapo doon, saka mga sexy, mga ganda.
Hindi, baga kabuang. Balik.
Kaya kinurang nato. Ha? Oh, itad na to. Yung ming untad, ando na lang, oh. Oh. Pila pala ang gabos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, ay 20. <laughs> 60 ang wara. Ha? 60 ang wara. Sabagay, 12:39 pa lang eh.
Ha?